Hello mga kasari, good morning, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras na nanonood sa aking video ngayon. For today's video mga kasari ay gumagawa ako ng uh, bagong lagayan ng aking mga junk foods. Ito po ay lubid. Hindi po siya binibili, ginagawa po siya sa aking asawa. Mas maganda po ito mga kasari dahil wala po tayong isa, isa pong napakaganda po niyan. Wala po tayong gasto, wala po tayo, wala po tayong puhunan yan. At galing po ito sa uh, tinatali na mga box na binibili natin sa um, yung nasa market or nasa department store. Mas naisipan ko siya noon. Ay, hindi pa ako nakaisip. Ang nilagyan ko ay yung alambre. Ay hindi pa ako na nagandahan dahil meron talagang um, mas madali po siyang uh, magkalawang kung mas matagal na ginagamit. Kaya yun, naisipan ko na straw. Sa, naisipan kong unang-una ay straw. Yan, ginagawa ko. At nakita ng asawa ko, hindi po siya maganda dahil meron po siya uh, sira-sira kapag matagal na. Naisipan niya, niya, naisipan niya na gawan niyang lubid. Kaya yun, ginagawa niyang lubid. Ito na po ang uh, nilagyan ko. Mas maganda po ang lubid. Mas matagal po siyang ginagamit ko. Napakatagal na po nito ginagamit ko. At yun, pwede siya sa mga mabibigat. Meron po akong nilagyan na uh, mga tuyo. Nilagyan ko na yung suka, yung vinegar na pouch lang. At meron din akong uh, nilagyan ko na din ng mga ketchup. Kahit mga gatas na five hundred milligrams, pwede na po yan. Mas maganda na lagyan siya ng mabibigat, hindi po siya madaling maputol. Napakaganda po niya gamitin at sa lahat ng mga uh, paninda ko kapag nasa itaas ko na siya nilagay. O, yun ang ginagamit ko na lubid. Ayan po ang ginagawa ko. Cracklings lang po ang aking naipakita ngayon dahil um, yan lang po muna ang aking ilagyan. At uh, ipapakita ko sa susunod kong video na lahat ng aking mga paninda ay nasa lubid na. Mas maganda po ang nasa lubid dahil matagal-tagal na po siyang gamitin natin. At mas maganda ang ganun na mga ginagamit dahil uh, wala po ng puhunan at saka